mga bilang kabaratang 36 At ang mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang na mga anak ni Galaad, na anak ni Makir, na anak ni Manasis, sa mga angkan na mga anak ni Jose, ay nagsilapit at nagsalita sa harap ni Moises at sa harap ng mga prinsipe na mga pangulo sa mga sangbahayan na mga magulang na mga anak ni Israel. At sinabi nila, Ang Panginoon ay nag-utos sa aking Panginoon na ibigay sa sapalaran ang lupain na pinakamana sa mga anak ni Israel. At inutusan din naman ng Panginoon ang aking Panginoon na ibigay ang mana ni Sal-Faad na aming kapatid sa kanyang mga anak na babae. At kung sila'y mag-asawa sa kanino man, sa mga anak ng ibang mga lipi na mga anak ni Israel, ay aalisin nga ang mana nila na mula sa mana ng aming mga magulang. At sa idaragdag sa mana ng lipi na kinaukulan nila, sa gayoy aalisin sa manang naukol sa amin. At paghuhu bileyo ng mga anak ni Israel, ay idaragdag nga ang kanilang mana sa mana ng lipi na kanilang kinaukulan. Sa gayoy ang kanilang mana ay aalisin sa mana ng lipi ng aming mga magulang. At inuutos ni Moises sa mga anak ni Israel ay sa salita ng Panginoon na sinasabi, Ang lipi ng mga anak ni Jose ay nagsasalita ng matuwid. Ito ang bagay na iniutos ng Panginoon tungkol sa mga anak na babae ni Salfaad na sinasabi, Mag-aasawa sila sa kanino mang kanilang magalingin, ngunit sa angkan ng lipi lamang ng kanilang ama mag-aasawa sila. Sa gayon ay hindi magkakalipat-lipat ang mana ng mga anak ni Israel sa iba't ibang lipi sapagkat ang mga anak ni Israel ay masasani bawat isa sa mana ng lipi ng kaniyang mga magulang. At bawat anak na babae na nag-aari sa anumang lipi ng mga anak ni Israel ay mag-aasawa sa isa ng angkan ng lipi ng kaniyang ama. Upang ang mga anak ni Israel ay magmana bawat isa ng mana ng kaniyang mga magulang. Sa gayon ay hindi magkakalipat-lipat ang mana sa si ibang lipi, sapagkat ang mga lipi ng mga anak ni Israel ay masasani bawat isa sa kanyang sariling mana. Kung paanong iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayong ginawa ng mga anak na babae ni Salpaad, sapagkat si Maala, si Tirsa, si Holga, at si Milka, at si Noa, na mga anak na babae ni Salpaad ay nagsipag-asawa sa mga anak na mga kapatid ng kanilang ama. Sila ay nag-asawa sa mga angkan ng mga anak ni Manasis na anak ni Jose. At ang kanilang mana ay naiwan sa lipi ng angkan ng ama nila. Ito ang mga utos at ang mga kahatulan na iniutos ng Panginoon sa pamagitan ni Moises sa mga anak ni Israel sa mga kapatagan ng Moab sa tabi ng Hordan sa Heriko.